Dahil sa hirap ng buhay, nakapag-decide talaga ako na mangarap ng mataas. Kasi lahat naranasan ko na eh, yung tanghaling tapat, nag-aano ka ng palay, tanghaling tapat, nag-aararo ka. Naranasan ko ring naging pallbearer, yung tagabuhat ng patay.
Oh.
Alam mo, Direk, natutunan ko na iba talaga yung tibay kapag nanggaling ka sa hirap.
Oo.
Fighter ka talaga in life eh.
From what I'm getting, hindi hadlang yung pagiging mahirap mo para umangat sa buhay.
Podcast na naman with Gerald at Brian. Aral lang pulutan sa inuman at kwentuhan.
Kita ko, sabi ko, pamilyar sa akin yung sumusuntok na yun.
Pinagsamang veterano, pareho.
Ang lakas, wapak! Wapak! Oh, sabi ko, iba-iba sumuntok to pro na pro ah.
Solid.
Yun na nga, it turns out that this guy is not only URCC fighter, not only a boxer, but also UFC.
Umabot siya doon.
Eh ako, Bray, sobrang respeto ko sa mga fighters kasi yung hard work, dedication nila. Grabe, Bray. Filipino pride to, pare.
Exactly. Especially in the mixed martial arts. Ano ba ang naging pangarap mo nung bata ka?
Ang pangarap ko talaga na maahon ko sa hirap yung pamilya ko kasi mahirap talaga kami doon sa probinsya.
Ano ba ginagawa niyo sa probinsya?
Lahat eh, magsasaka, pangingisda. Yung sa isang araw makakain lang ng dalawa. Pinakamataas na yung dalawa eh.
Totoo?
Oo.
So naranasan mo yung naggaganon ka ng ani at palay, ganyan?
Yes. Pag pangingisda mo is 3 araw ka nasa laot. And then, yung makukuha mo lang na income is sakto lang talaga.
Sakto lang.
Dahil sa hirap ng buhay doon, nakapag-decide talaga ako na mangarap ng mataas. Wala namang bayad yung pangarap eh.
Tama.
Diba? So, nangarap ako na one day, maiahon ko yung pamilya ko. Mabigyan ko sila ng sapat na pagkain sa harapan. Yun ang pangarap ko dati.
Magandang buhay.
Kasi lahat naranasan ko na eh. Yung tanghaling tapat, nag-aano ka ng palay, tanghaling tapat, nag-aararo ka. So, siyempre, di ba, naranasan ko ring naging pallbearer, yung tagabuhat ng patay.
Oh, talaga
Oh, yes.
Pallbearer, oh.
pallbearer, ha?
So, lahat, halos lahat, naranasan ko na dun sa amin. Kaya nag-decide ako na dun sa mga,
Kumbaga nangarap ka.
Naghanap-hanap ka ng
oo.
Oo.
oportunidad, tama ba?
So, ayun, parang naano ko na sa buhay ko na siguro wala namang masama mangarap eh.
What? Mm.
Tapos, lubos-lubusin ko na, parang ganon.
So, yun, doon ako nagsimula sa boxing. So, pinangarap mo na maging boksingero.
Oo, sa boxing. Mag-boxing, oo. Kaya ayun, parang siguro tinry ko na lahat.
So, naimbita ka na magkaroon ng tryout?